Gandang gabi mga sir. Dito ako ngayon sa taas sa mga alaga rin natin. Tapos na ako magpakain ng super worm eh. Papakainin ko naman dito ngayon yung mga ipis natin. Ayan. Ready na yung mga lalagyan nila pagkain. Lalapag lang natin yan dyan. Tapos boom, kainin na nila yan guys. Ayan, ayan mga sir. Ito, excited na itong mga to. Alam na kasi nila eh. Kahit mga ipis, parang alam na nila eh yung oras ng kainan nila. Ayan. Lalapagan natin yan dyan tapos kakain na yung mga yan. Ayan. Konti lang lalagay ko sa kanila kasi ano, naubusan ako ng feeds ngayon eh. Hindi ko alam, wala na palang ano, feeds. Ito naman sa dulo. Kain na yan. Tapos parang madami yata. Yan. Lagay ko lang, kakalagay ko lang, nilapitan agad nila oh. Isa hirap na hirap. Nahirap siya. Tulungan natin. Dami nila oh. Okay, sa ganda tignan oh. Parang donut. <laughs> Doon naman sa kabila, meron tayong ipis parang sa likod. Sa kabila. Ito mga beetle din to eh. Dito tayo. Kain. Ay, ito pala, hindi ko nalag. Yan. Yan. Mga nymphs. Ito yung sinasabi ko sa inyo na ready for harvest na talaga siya. Ano siya, for ano, pull out. Sa mga naghahanap ng nymphs, available po yan. Available po tayo sa nymphs. Yan. Pare-parehas po ang sukat niyan. Lagyan na po natin sila ng pagkain para kain na sila.
Yan. Dami niyan, guys. Dami niyan. Ito. Diba? Bongga. Yan ang nakakakilabot. Tingnan, pero solid yan. Kainin na muna natin sila. At ayun na nga, ubos na. Nalagay na rin dito natin sa pinakalas, nilalagay sa ilalim. Dami din yan dyan. Walang konti ang laman yan. Yan. Ayun na. Pinalibutan na nila. Medyo mahihiyain yung mga nandito. Ayaw pa nilang magsilabas. Ito, naamoy na nila. Yan. Mamaya-maya lang, ubos na yan. Sa dami nila. Ito, akala nyo konti lang, oh. Pero madami yan. Sisiksikan sila. Dami, di ba? Tignan natin dun sa kabila. Marami din yan. Ito yung mga beetle natin. Yan. May ilaw kasi medyo madilim dito talaga. Kaya kailangan dito ng ilaw. Ito. Ano. Ang dami. Palong-palo na sila sa pagkain, oh. Dami, di ba? Oh, may ipis pa. Ito mga ito, hindi minsan maiwasan, nakakalusot. Ay, sayang. Nakakalusot pa rin. Sa mga susunod na araw, ang ipapakain naman natin sa kanila ay mulberry leaves naman. Mulberry leaves naman sa susunod. <coughs> Gustong gusto nila yung kinakain nila, oh. Ayun lang. Yun lang muna. Sa susunod na lang ulit. Papakita ko sa inyo pag nagpakain tayo ng mulberry leaves. Thank you, guys.